So naalala ko kasi nung nagbabike check ako ng mga naka hardtail na suspension, naka-suspension fork. Meron din kasi nagre-request sa akin ng kung pwede raw ako mag-bike check na naka full sus. So ito na, no. Yan. So sa mga humihiling na mag-bike check ng full sus, ito na. Kasi nakita ko lang si Papa Gabski, ito yung mekaniko ko sa Big Birds yan, no. Ito nga S-WORKS Epic, no.
Oh, S-WORKS Epic FSR. Small size. Hindi ako sure kung 2020 o 2021 kasi yung serial number na tanggal na. Pero alam ko, same to ng frame set ni Shane last time.
Oo.
So, 2021, mga ganun.
Ano to? RockShox Seed?
Ay, hindi. Ano yan?
Ano yan?
Reba o Recon? Namutan ko na eh. Kasi basta hindi siya seed. Kasi yung huli may-ari nito, dinikas na lang niya ng seed. Pero ano pa, ang alam ko, Reba ata to o Recon.
Reva Oricon.
Oo.
Pero RockShox pa rin.
Access pa rin.
Ito yung tinatawag na dropper post, di ba? Ang brand naman nito is, ano to? Transfer ba talaga to?
Fox transfer yan.
Ah, Fox, okay. Yung model yung transfer.
Ah, transfer.
Yung Fox transfer daw to na dropper post ba?
Oh, dropper post.
Dropper seat post? Anong tawag dito?
Ah, yung brain? Eh, konektado din sa rear suspension. Eh, yung hose, oh.
Ah, brain. Specialized brain. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So naalala ko kasi nung nagbabike check ako ng mga naka hardtail na suspension, naka-suspension fork. Meron din kasi nagre-request sa akin ng kung pwede raw ako mag-bike check na naka full sus. So ito na, no. Yan. So sa mga humihiling na mag-bike check ng full sus, ito na. Kasi nakita ko lang si Papa Gabski, ito yung mekaniko ko sa Big Birds yan, no. Gab, di ba dati ang ginamit mo noon sa event sa 7-Eleven yung Elves, no, na naka-hardtail.
Ah.
Ito naman, saan mo gagamitin to?
Sa Brusco.
Ah, sa Brusco, pinapalaro kayo sa Brusco, no? Yan ba yung, ay, naalala ko kasi, noon sa Rising Sun pa ako, sinamahan ko yung mga ibang player ng nagtitrail sa Rising Sun na nung sumali sila sa Brusco. Yan yung di ba sa ano, sa General Nakar sa Quezon Province, no? Sa mga hindi pa nakakaalam, yung kasing event na yon, matindi ang trail doon eh, no?
Ikaw ba nakasali ka na ba before? Hindi pa?
Pero alam ko gano'ng kalala yun.
Oo.
Demanding sa pyesa yun.
Bale sa sasalihan mo na event, ilang kilometers yun? Kasi naalala ko may 50 kilometers, may 100.
Hindi, 75 na yun. Hindi. Yung may fun ride 30.
Mm.
Tapos, oh, fun ride.
Ah, may fun ride na. Ah, okay.
Tapos, ang pinaka-lowest na ngayon 75. Tapos 100, 160, tas basta 200 plus eh, 220 ba yun? Ano yun? Pwedeng solo, pwede duo, sa dalawang category na yun.
Oo, kasi nung 2018 parang duo yata yung naabutan ko yung pinakamahaba eh. Tapos ang pinakamaikli 50 naman. Ayun ang naalala ko nung 2018, no.
Kung hindi ako nagkakamali.
Bale mas ano na, upgraded na ngayon yung mga categories, no.
Oh, last time ata, 80 ata ang lowest, tas naging 75.
Tapos may yan.
Baka binago siguro yung ruta.
Okay. Kasi nakita ko sa mga picture, talagang adventure, no?
Pero hindi ko alam.
Mala adventure yung trail dun eh.
Oo.
May mga batis-batis pa dun eh, no?
Oh, simula pa lang matrek yung ahon, then up down up down na trail na medyo rockies din, kaya ganito gagamitin ko.
Ayun nga.
Tapos maraming river crossing. Di ko alam gaano kahaba pero sabi nila siguro from here at saka sa next na poste na yun. So 100 meters na river crossing.
Okay. Kaya sa mga ganong ano no, ganong kakatindi na trail, kailangan talaga full sus na 29er ang ideal eh. Pero meron din kasi, may nakita nga ako sumali sa Brusko, naka ano pa eh, rigid.
Pwede naman.
<laughs> Fully rigid dati. <laughs>
Oo, kasi ang habol ko lang kasi doon, kasi nga ayoko matulad nung sa iba, katulad kay Shane na nasiraan ng RD, kay Kuya Louie na nasiraan ng RD ba yun o kasama yung dropout.
Mm. Mm.
Kaya plano ko nila mag full sus kasi ayoko gamitin yung elves dahil sa una, although yun, mas makunat yung components nun, pero kasi ang habol ko dun mamaya, since wala, first time ko maglaro dun, baka yung Rockies dun, mahirap para sa hardtail, lalo na sa akin na medyo mababa experience ko sa mga ganong laro, tsaka first time ko yun.
Oo nga eh. At saka, ang layo kasi nun, mahirap mag-track ride dun eh.
Wala na kaming track ride, grind race.
Walang track ride. Oo.
Ang hinahabol ko na nga lang sana mag-release sila earlier ng Strava na record para at least may matrace ako kasi if ever na mangyari sa laro na ako lang mag-isa, na if ever mag-solo ako ng atake o maiwan ako sa grupo, at least may masusundan ako kasi mamaya baka tulad na nangyari dun sa ibang laro na walang marshal, maligaw lang ako dun.
Yun nga eh, kasi nga sa mga ganun ano, kasi matindi kasi ang ano dun eh, matindi kasi ang ruta nun, kailangan talaga mag-track ride, no? Kaso nga lang napakalayo kasi ng General Nakar, no, mula dito.
Oh, pero alam ko sa ngayon hindi ata sila open ang track read eh. Ewan ko kung may nag-track read ngayon kasi may nag-release na ng picture na sabi ready na daw ang laro.
Ah, okay.
Pero ang nantay ko lang siguro Strava record para at least sana maglabas sila mga 2 weeks before mag-race para at least alam ko kung ano gagawin ko adjustment dito kasi ang in-expect ko lang ngayon matrek na ahon doon kaya yung Cockpit nakasetup na pamatrek na ahon.
Oo.
So, problema ko na lang, gano'ng katrek yung descent?
Mm. Yun nga eh. Kaya pag ganun talaga, napaka-importante ng track read eh. Pag ganung klaseng course eh.
Oo.
Eh, ang lamang lang siguro nun, ang may advantage lang doon, yung mga malalapit doon eh.
Taga dun, mas malakas yung mga taga dun.
Yung mga taga doon eh, no? Kasi babike lang, nandun na eh. Eh, paano yung, katulad sa atin, naka-Imus pa tayo. Daang kilometro, papunta pa lang doon eh.
Oo, 100 plus.
<laughs> Parang dulo yata ng Quezon yun eh, no? Malapit sa dulo na, no?
Dulong-dulo na. Bayside na yun. Bayside ng General Nakar.
Oo. Yun nga, no? Ano pala? Kanino pala tong bisikleta na gagamitin mo?
Kay Sir Richard, yung sa mga nanonood ng Elves na bike, yung bike check, kapatid niya to.
Oo.
So technically magkapatid lang tong dalawang to.
Ay, ito na, no?
Oo.
Yun nga, no? Kaya, ano, kahit ako, kung siguro, sasali ako doon, mas maganda talaga. Ganito klaseng setup, no?
Ang plot twist pa nga doon, yung components sa Elves dapat dito babagsak yun.
Mm.
Eh naunahan ni Ma'am Abby sa bike.
Mm.
Kaya, and ito lang din components yan. Okay din naman.
Okay din naman, ano? Ayun, Gab, mag-start tayo sa specs ng ano mo, no? Ng full sus mo na MTB na gagamitin mo sa Brusko Epic Race sa may General Nakar, no? Magsimula muna tayo sa frame ng MTB mo. Ito nga S-WORKS Epic, no?
Oh, S-WORKS Epic FSR. Small size. Hindi ako sure kung 2020 o 2021 kasi yung serial number na tanggal na. Pero alam ko, same to ng frame set ni Shane last time.
Oo.
So, 2021, mga ganun.
Basta ano lang 'yun, medyo late, ano na, medyo latest na, no? Yan. 2020s mga ganun.
Oo.
Yun nga, no, S-WORKS Epic. Ano to, carbon fiber?
Carbon fiber lahat except dito sa swing arm na to, which is alloy.
Ito lang, ito lang.
Oh, yan lang. Pero the rest, ano yung carbon fiber?
Ito, ano, itong rear suspension, ano ba to?
Alloy, RockShox Epic Brain, 100, 40 meters na travel o 100 meters. Amuta ko na specs niyan eh.
100 mm.
Oh, mga ganun. Tapos konektado sa brain unit.
100. Ayun nga, no, ngayon lang nakakita ng ganito, no? Specialized brain.
Specialized Brain or RockShox Brain. Pero ano yan?
Kasi nakalagay dito specialized brain eh.
Oh, kasi ano yan, proprietary lang kay Specialized. Si Specialized lang, majority ng mga Specialized na batalya may brain unit na kasama.
Okay. Eh para sa mga curious, para saan yung brain na yan?
So, sila lang meron. Ano siya, parang yun nga, katulad ng sinabi brain, para siyang system para sa rear suspension. So mangyari, yan, makikita mo yung mga settings yan na soft at saka firm. Ang style niyan, kapag hindi, pag medyo bouncy lang yung kalsada, medyo malubak lang, yung medyo low, ano siya, responsive siya, nagbabounce talaga siya. Pero kapag ramdam niya na medyo matigas na yung landing, yung mga nag-jump, tumitigas yung ano, yung suspension niya. Pero adjustable yan eh, kung gusto mo paano gumalaw yung characteristics niya eh. Ako gusto ko lang kasi ng firm since galing ako sa hardtail, hindi pa ako sanay sa characteristics ng full suspension talaga.
Mm. Ito, tuloy muna natin dito sa frame. Yun nga, no, small, no?
Oh, small.
Pag ganito mag-pulsos, sinasukat pa rin ba yung seat tube nito? Kasi ngayon lang ako nakapag-bike check ng pulsos.
Oh, may specs yan sa website.
<laughs> Okay.
Ang ano lang sa Sukatan nito, kung titignan mo sa website, since 5'7" ako, dapat medium ako. Pero since yung proportion naman kasi ng katawan ko, maiksi torso ko pero ang haba ng kamay ko, kaya pa naman kahit paano.
Kaya pa. Pasok pa naman yung size nito, no?
Oo, kasi ang small, alam ko maximum ata yung 5'5", mga ganun, na small.
Oo. 5'5".
Tapos medium na ako, which is 5'7", mga ganun.
Yun nga, no, carbon fiber yung frame nito, except lang dito, no.
O yan.
Then, tapered yung head tube. Syempre, full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Ano to? Pang anong seat post to?
30.9.
Pang 30.9 mm diameter na seat post.
Oo.
Through axle. Syempre, through axle yung drop out. Na boost, no? Ito naman, disc brake caliper mount naman yan is post mount. Dito naman sa kanyang suspension fork, ano to? RockShox Seed?
Ay, hindi. Ano yan?
Ano yan?
Reba o Recon? Nakalimutan ko na eh. Kasi basta hindi siya seed. Kasi yung huli may-ari nito, dinikas na lang niya ng seed. Pero ano pa, ang alam ko, Reba ata to o Recon.
Reva Oricon.
Oo.
Pero RockShox pa rin.
Access pa rin. Access pa rin.
Ay iba lang yung sticker na, no?
O, tinanggal lang. Di ko alam yung history pero tinanggal lang.
Okay.
Pinalitan.
Ano ba yung pinaka-maximum travel nito?
One, siguro.
120?
Ay, hindi. Alam ko 100 lang ata yun.
Hanggang 100.
Oo.
Hanggang 100 daw to na may lockout, no? Ano to, may remote?
Ah, wala.
Walang remote.
Manual. Pero pwede mong i-remote. Pero, hindi.
Di mo na lang inopted.
Hindi naman sa akin yun.
Ayan. Yun nga. Bali, pero pwede to i-remote. Pwede lagyan.
Pwede naman.
Pwede lagyan, ano?
Ikaw, kakabitan mo lang ng remote kit, papalitan mo yung taas.
Okay. Dito to. Yung may para may wire dito, no?
Oo. Yun, i-connect ko doon.
Yung para cable.
Pero ito mag-stay to. So, may remote lang dyan.
Ayan, so ito nga yung sa kanya suspension fork, no? Ito naman cockpit. Uy, ito yung manibela mo, ah. Nilipat mo lang yan, no?
Yan pa rin. Oo.
Kasi dito kahiyang, eh. Ano nga ulit ito? Niner RDO na carbon fiber. Na, gano'n pa rin ba yung lapad nito?
Oh, 680, back sweep. Di ko alam kung gaano kaano yung angle ng back sweep, pero may 5 mm na rise yan. So, back sweep na may maliit na rise.
Oh.
Yan, kita dito nakalagay rise yun.
May konting rise, no?
Oo.
Yun nga, ang diameter nito 31.8 mm. Ito rin yung ano, di ba? Yung grips mo na ESI.
Hindi, yan yung grips nito.
Grips niyan.
Pero papalitan ko yan kasi parang natitigasan ako dyan pagkatagalan, yung parang pagka-sponge nito nawawala. So pag hinawakan ko siya, ang sakit sa kamay, matigas-tigas. So kahit ano, kahit naka-gloves ako, hindi naka-gloves, ang sakit pa rin sa kamay, kahit nga kanina.
Pagbasa. Okay. Ano papalitan mo?
Kaya yung gamit kong grips nung last time sa Elves, yung original kong Syncros.
Doon yun ang gagamitin mo.
Mas
Ayun. Bali, ito naman sa stem niya, Control Tech, no? Na aluminum.
oo.
Ano ang haba nito?
90 yata yun, 100.
Parang 90, no?
Oo. Mga 90 yata.
90 mm, negative 17 degree yung angle.
Oo. Hiniram ko lang din yan sa ano, sa bike ng customer.
Ayun. Ito na yung tapered headset, Cane Creek, ano? Cane Creek. Cane Creek na seal bearings.
Headset.
Yung seat clamp nito, sa Specialized din ba to?
Oo, stock niyan.
Stock ng Specialized, no?
Original. Eh, yung logo sa likod.
Ayun.
Ito yung logo.
Ay, ito. Specialized to, no? Ano to? 34.9?
Oo, kasi 30.9 yung seat post eh.
Mm.
Oh.
Kasi pwede rin sa 31 ano no, yung 34.9 pwede pala sa 30.9 tsaka 31.6 na diameter na seat post.
Oo. Oo, isa lang sukat ng dalawang yan.
Mm. So ito naman yung seat post naman, ito yung tinatawag na dropper post, di ba?
Mm.
Ang brand naman ito is ano to? Transfer ba talaga to?
Fox transfer yan.
Ah, Fox, okay. Yung model yung transfer.
Mm. Ah, transfer.
Yung Fox transfer daw to na dropper post ba?
Oh, dropper post.
Dropper seat post.
Oh.
Ah, ilang millimeter ang ano, yung parang travel na to?
Ah, mutang na kasi hiniram ko lang kay Kuya Philip yan. Hindi yan yung original na dropper post nito. Ang original niyan, transfer SL na 100 mm lang yung travel. Problema kasi, ang iksi sa akin ng dropper na yun, kaya nag-swap kami ni Kuya Philip ng dropper post. So, sa kanya ata to, 120 ata yung travel na to.
Hmm. Ah, mas mahaba.
Oo, kasi pag ginamit ko yun, lagpas-lagpas na ako sa ano, sa minimum niya. So, ito yung minimum, nandito na ako.
Okay.
So, medyo risky dito, mamaya mabali ko to eh.
Oh, bale kaya pala ito, 120 yung travel.
Oo, kailangan ko eh.
Pero yung mismong haba nito, ilang haba?
Di ko masukat, pero imagine mo na lang hanggang dito kasi dito tutukod yan eh.
Okay. E di parang 400.
So, more or less, mga ganun.
Oh, mga ganun, no?
Oo.
Estimated lang naman yun, no? Kasi hindi kasi pwedeng basta-basta tanggalin ngayon yan eh. Kasi nakaset up to sa laro mo, no?
Actually, pwede ko naman tanggalin eh.
Ah, pwede.
Oo.
Mamaya, tanggalin natin. <laughs> Ayun, kasi pupunta naman ako mamaya sa shop niya, no? Ah, ito naman kanya, ito pala, yung seat post pala niya, zero setback, dual bolt clamping system.
Mm. Mm.
Ah, yung saddle mo, ito ba yung sa road bike mo dati?
Oh, yan pa rin saddle ko. Yan yung paborito ko saddle.
Yung Pro, PRO na, anong model ito?
Pro Falcon Titanium.
Pro Falcon.
Mm.
Yan, titanium yung railings, no?
Oo.
Yan, may butas sa gitna. Ah, malambot. Ah, malambot, medyo lambot kasi may foam na malapis na.
Oo.
Pero, okay, hindi nagpe-flex.
Pero carbon yung ilalim yan, so hindi siya nag-flex. Mm.
Ah, sa drivetrain naman, Gab, yung ano, yung rear shifter,
SRAM NX.
ayun, SRAM NX na ilang speed to?
Oo. 12 yan?
12 speed. SRAM NX na 12 speed.
Mm.
Ito ano ito yung remote control sa dropper post, di ba?
Oh, yan. CTTO.
Ayan, CTTO na di para dun.
Oo.
Yan. Pakakala kasi lang dito eh.
Ay, hindi.
<laughs> Dito yan sa dropper post. Ito yung kanyang ano no, yung MTB crank Shimano Deore na ano to, M6100.
Basta yung kasama ng 12 speed. Kung matanda yung mga model. May nakalagay naman sa likod niya.
Ay, ito sa likod nga. M6100 nga na 175 mm ang crank arm.
Oh, yan. Mm.
Ah, direct mount. Yan, direct mount. Tapos yung chainring nito na oval, Pasquest.
Oo.
Pasquest na ilang tip to? 3060 na.
36 oval.
3060 na oval na 1 by narrow wide. Itong pedals na gagamitin niya, Shimano Deore XT. Na anong model nga ulit to? PDM 8020. Ayan, na MTB clipless pedals.
Oo.
Yung chain naman, SRAM Eagle to, no?
Ah, SRAM Eagle.
Na anong model to?
Ah, kasama niya ni NX.
Ah, kasama sa NX na 12 speed.
Oo. Oo.
Ah, itong MTB cassette sprocket mo.
Yun din, SRAM din.
SRAM din. Anong model? NX din?
NX din yan. NX.
NXT. Eh, NX din.
Oo, NX din.
<laughs> Ano to? Eh, kasi iba yung tit sa ano eh, ibang tit sa SRAM eh.
Ah, hindi ako sure kung 10 o 11 yan eh. Pero alam ko may nakalagay yan dyan. Pero puno kasi ng ay, 11 lang pala. 11 tip.
11 tit.
Mm.
Ah, parang Hyperglide na Shimano.
Oo.
11 ano to? 1150.
50 mga ganun.
1150. Ta 12 speed, no?
Oo.
Next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung SRAM NX din, no?
Mm.
Na 12 speed. Proceed naman tayo sa wheelset ni ano yung itong sa MTB niya, no. Ano to? Stance, no?
Stance Crest, MK3.
Yung Stance Crest MK3 na 29er, aluminum double wall, 32 holes, yung ganyang gulong naman na gagamitin sa Brusko. Ano to? Ground control?
Specialized na ground control.
Okay, specialized ground control, Gripton. Anong size pala nito? Ah, ito.
Ah, yan, 2 point something.
29 by 2.1 na foldable and tubeless ready.
Ay, 2.1. Oo.
Ito, pillar ba to? O DT Swiss?
Pillar ata yun. Pero di ko sure kasi dumating na sa amin to, naka-rebuild na. So, chosen hubs na boost. Ay, di. Chosen hubs na non-boost. Tapos, naka-pillar spokes. Tapos yung rim.
Ah, pillar spokes to.
Oh, pero kami na nag-provide ng gulong.
Okay. Itong Chosen Hubs mo, non-boost ba?
Non-boost.
Nilagay mo na lang ng adapter.
Oh, naka-boostinator yan.
Ah, naka-boostinator. Ilang poles nga pala nito?
6 yan. By 6 by 2. So, sa kada isang pole may dalawang ngipin. So, 6 poles, mga ganun.
Ah, hindi. Ah, okay. Ngayon ko lang narinig yung dalawang ngipin. Ah. Usually, tatlong ngipin eh, no?
Oo. O isa. Hindi, wala naman kasi, hindi na pag tinanong mo naman kasi yung hubs, wala naman nag-mention kung ilang teeth per poles eh. Pero, basically, 6 poles.
Okay.
Yun.
Yun, 6 poles na may tigda dalawang ngipin.
Oo.
Yun. Ah, i-check natin yung tunog niyan. Ay, free wheel natin.
Check ko lang. Di ko sure kung maingay ito eh.
Matining pero di gaano maingay.
Oo, kasi ano, may langis yung ano niyan, yung mga poles para hindi maingay.
Bagong grasa eh. Ah, para di maingay.
Saka para ma-maximize ko yung engagement.
Ayun. Yan yung tunog ng Chosen Hubs, no? Anong pala model ito? Chosen lang ba ito talaga? So, anong klaseng Chosen to?
Hindi ako sure eh.
Wala akong nakita model eh.
Wala din nakalagay.
Chosen lang talaga yun, no?
Oo.
Yan, so ito nga, eh, sa brake set naman. Lasa lang sa brake set. SRAM level.
Yung lowest na model ng level.
Dual piston na hydraulic, no?
Dual piston.
So, lasa lang sa kanyang rotors, no? RT26 to na Shimano, di ba?
Ah, oo.
RT26 to, eh. Mukhang RT26 to na Shimano, yan, no? 160 mm na diameter, tapos parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors.
Oo.
Malamang ano, no? Nasabi ba ng may-ari nito kung magkano yung cost nito? Walang idea pa, no?
Wala kasi, ang story kasi nito, hindi naman talaga planado, planado to ni Sir Richard. Ano nangyari?
Ah.
Si Kuya Mark, yung may-ari ng MPOPS, binuuan siya ng bike na to. So ito yung naging output niyan.
Mm. Ah.
Diba nakita mo yung firebox dun sa shop?
Ah.
Yun yung first frame nito.
Mm.
Tapos dahil si Sir Mark, mahilig mang budol ng mga tropa, kaya lahat ng tropa niya, kung di man nakaspecialist na kay S-Works, nadamay din to.
Ayun.
Nadamay rin si Sir Richard.
So, yun nga no, sa mga gusto malaman yung ano, yung total cost niyan, unknown pa no.
Unknown pa kasi, alam ko na-mention niya yung magkano, pero ang story kasi ng frame na to, sa Laguna ang ano, may-ari nito.
Mm.
Tapos nangyari, about 2 years ago, nung nakuha niya yung bike, nagka-COVID yung may-ari. Tapos, nung naka-recover na, pagbalik niya, na-realize niya ang liit sa kanya ng frame.
Mm.
So, binenta niya ng below SRP. Hindi ko matanda kung magkano yung presyo eh.
Ayun nga, di talaga maano yung buong bike kasi nga ano eh, syempre di ano, yung boss niyo yung may-ari no.
Oh, yun, kahit yung wheelset, di ko alam magkano nakuha dyan eh. Ang alam ko lang yung gulong, 4,000 kasi ito, galing to sa customer, sa shop, tapos nakipag-swap siya sa Icon na skin wall kasi gusto niya yung skin wall.
Mm. Mm.
Kaya anong nangyari, nag-swap kami ng straight. Ang pagkatanda ko, kay Specialized Moan sa 4,000 ata, isa o pares. Hindi mo tandaan eh.
Ayun nga. Ayun nga.
May price tag yun eh, sa box eh.
Ang i-display ko na lang guys yung ano, yung total na timbang. Yan, yung total na timbang nitong S-Works na Epic.
Oo.
Yan, ito yung ano no, ulitin ko na, ito yung S-Works Epic na gagamitin sa sasalihan mo na ano, Brusko Epic. Ilang kilometers sa sinali mo? Sasalihan mo?
75 lang?
Yan, 75 kilometers.
Hindi ako qualified mag 100 eh.
Mm. Kasi nga, tsaka wala pang track ride, mahirap kasi. Pag trail kasi talaga, hindi ba talaga yung track ride?
Oo. Yun din.
Ayan nga, yun nga hanggang guys, kasi may ano, pauwi na rin kami kasi tsaka may pasok ka pa, no? So maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.